5 minuto kasama si Jesus Sakramentado. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Mahal na Jesus, bilanggo ng pag-ibig sa kabanal-banalang sakramento ng altar, pinabayaan sa maraming tabernakulo at kinalimutan ng maraming puso na abala sa ingay ng mundo, ay hindi lumalapit sa iyo. Ikaw, na nananatili araw at gabi ng may walang hanggang pagtitiis, naghihintay sa aming pagdalaw, nananabik sa aming pag-ibig, aming pakikisama, at aming mapagpakumbabang pagsamba. Ngayon lumalapit ako sa iyo ng may paggalang at pagmamahal, may kaluluwang uhaw sa iyong presensya, may pananabik na ibigay sa iyo, hindi lamang itong 5 minuto, kundi ang buo kong pagkatao. Alam ko na ang bawat sandali na kasama mo ay isang walang hanggang kayamanan, isang walang sawang bukal ng biyaya at kaaliwan. Panginoon ng Tabernakulo, dagdagan mo ang aking pananampalataya, ang pananampalatayang iyon na maraming beses na marupok at nag-aalinlangan. Naway hindi ako mag-aalinlangan kailanman sa iyong buhay at tunay na presensya sa Eukaristiya. Naway ang aking puso ay magliyab sa apoy ng iyong pag-ibig, at naway hindi ako lumamig kailanman dahil sa rutina o bigat ng mga pang-araw-araw na alalahanin. Bigyan mo ako ng isang pusong nag-aalab, uhaw sa iyo, na makakatagpo sa iyong banal na misteryo ng lakas upang sumulong at kapayapaan na hindi kayang ibigay ng mundo. Panginoon ng awa, turuan mo akong maging tunay na maawain sa iba, tulad ng iyong pagiging maawain sa akin sa bawat sandali. Iligtas mo ako sa madaliang paghuhusga, sa sama ng loob na lumalason sa kaluluwa, at sa kawalan ng kapatawaran na gumagapos sa puso. Naway makita ko sa bawat tao, maging sa mga nakasakit sa akin, ang refleksyon ng iyong mapagtubos na pag-ibig. Turuan mo akong magmahal ng walang pag-aalinlangan, magpatawad ng walang kondisyon at maging instrumento ng iyong kapayapaan. Panginoon ng katotohanan, gabayan mo ang aking mga hakbang sa iyong liwanag, upang hindi ako maligaw sa madilim na landas ng pagkamakasarili at kalituhan.
Huwag mong pahintulutan na ang aking puso ay lumihis ni sa kanan, ni sa kaliwa, ngunit palaging lumakad patungo sa iyo, na ang paningin ay nakatuon sa kawalang hanggan. Naway ang aking kaluluwa ay palaging handang sundin ang iyong kalooban, kahit na kung minsan ay nahihirapan akong unawain ito. Bigyan mo ako ng katapangan upang piliin ang mabuti, upang talikuran ang naglalayo sa akin sa iyo, at upang ipahayag ang iyong katotohanan ng may kababaang loob at pagmamahal. Panginoon ng Tabernakulo, naway ang aking pag-ibig sa iyo ay lumago araw-araw. Naway maging mas dalisay, mas mapagbigay, mas mapagtalaga. Naway walang hangganan o kondisyon, ngunit naway maging isang patuloy na awit ng pagsamba, pasasalamat at pagbibigay sa iyong kabanal-banalang puso. Naway ang buo kong buhay, sa bawat sandali nito, ay maging refleksyon ng iyong walang hanggang pag-ibig. Alam ko na maraming beses akong nakakaramdam ng hindi karapat-dapat na tumayo sa harap mo. Ngunit alam ko rin na hindi mo hinahanap ang mga perpekto, kundi ang mga may pusong handang hubugin ng iyong mga kamay. Ipinaalala sa atin ni San Josemaria Escrivá na bagaman nararamdaman nating maliit tayo, tinawag tayo sa kadakilaan ng kabanalan. Hindi tayo ipinanganak na banal, ngunit maaari tayong maging banal kung hahayaan nating baguhin tayo ng iyong biyaya. Ang mga dakilang santo ay hindi immune sa kahinaan ng tao, ngunit natuto silang lumaban ng may pagtitiyaga na sumusuporta sa iyo. Naway matutunan ko rin, Panginoon, na magtiwala sa iyong pag-ibig ng higit pa sa aking mga kahinaan at lumakad araw-araw ng may pag-asa na sa iyong biyaya ang lahat ay posible. Minsan naniniwala tayo na upang lumapit sa Diyos dapat tayong maging perpekto, walang dungis, walang pagkakamali. Iniisip natin na ang mga santo lamang ang may karapatan sa kanyang presensya, na ang ating mga pagbagsak ay nagdidiskwalipika sa atin, na ang ating mga kahinaan ay naglalayo sa atin sa kanyang pag-ibig. Ngunit kabaligtaran ito. Lumalapit tayo sa Diyos dahil mismo sa tayo ay marupok, dahil nadadapa tayo, dahil kailangan natin ang kanyang lakas upang suportahan tayo. Hindi ang ating dignidad ang nagpapahintulot sa atin na tumugon sa kanyang panawagan, kundi ang ating mapagpakumbabang kahandaan na gawin ang unang hakbang.
At ang unang hakbang na iyon ang pinakamahirap. Ito ay isang pagtalon ng pananampalataya na nangangailangan ng pag-alis sa bigat ng pagmamataas. Ang kayabangan ay gumagapos sa atin, bumubulag sa atin, nagpapaniwala sa atin na kaya natin ang lahat, na hindi natin kailangan ang sinuman, na tayo ang ganap na may-ari ng ating kapalaran. Niloloko tayo nito. Hinihiwalay tayo sa Diyos at iniiwan tayo sa kadiliman ng ating pagiging sapat sa sarili. Nang hindi natin namamalayan, ang kaluluwa ay lumalamig, nababakante, nawawala sa isang mundo na nangangako ng marami. Ngunit sa katotohanan ay nag-iiwan ng pusong hindi nasisiyahan. Ngunit ang Diyos, sa kanyang walang hanggang awa, ay hindi tumitigil sa paghahanap sa atin. Tinatawag niya tayo ng may kahinahunan, ng may pagtitiis, ng may walang humpay na pag-ibig. Binubulong niya sa atin sa gitna ng ingay ng buhay. Hinihintay niya tayo sa bawat sandali ng sakit at sa bawat sandali ng kagalakan. Ang kanyang pag-ibig ay hindi nakadepende sa ating mga gawa ni sa ating mga merito. Mahal niya tayo dahil nilikha niya tayo, dahil alam niya ang kailaliman ng ating pagkatao, kahit na hindi natin ito alam o tinatanggihan. Hindi pinipili ng Diyos ang mga may kakayahan, kundi binibigyan ng kakayahan ang mga pinipili niya. Hindi niya hinahanap ang pagiging perpekto sa atin, kundi ang ating kahandaan. Si Moises ay umuutal at natatakot magsalita, ngunit ginawa siyang lider ng Diyos na nagpalaya sa kanyang bayan. Itinuring ni Gideon ang kanyang sarili na mahina at hindi karapat-dapat, ngunit ginawa siyang isang matapang na mandirigma ng Diyos. Si Pedro ay padalos-dalos, walang katiyakan, at itinatwa si Jesus ng 3 beses. Ngunit pagkatapos ng Pentecostes, ang kanyang dinatitinag na pananampalataya ang nagtulak sa kanya na maging bato ng simbahan. Ganito ang Diyos, hindi pinipili ang mga pinakahanda, kundi inihahanda ang mga tinawag. Hindi siya tumitingin sa panlabas na anyo ni sa mga pagkakamali ng nakaraan, kundi sa potensyal na nasa loob ng bawat puso. At kapag tumugon tayo sa kanyang tinig, kapag sinabi nating oo sa kanya, binabago niya tayo, pinalalakas niya tayo, at isinusugo niya tayo upang tuparin ang kanyang misyon. Naway sa langit at sa lupa ay laging purihin ang nag-aalab na puso ng pag-ibig ni Jesus sakramentado. Panginoon, naniniwala ako sa iyong buhay na presensya sa Eukaristia.
Puso ni Jesus, sa iyo ako nagtitiwala. Puso ni Jesus, pagliyabin mo ang aking puso sa iyong banal na apoy. Puso ni Jesus, maawa ka sa mga hindi pa nakakakilala sa iyo. Puso ni Jesus, baguhin mo ang aming buhay sa iyong walang hanggang pag-ibig. Puso ni Jesus sa Eukaristiya, dagdagan mo sa amin ang pananampalataya, pag-asa at pag-ibig. Kabanal-banalang puso ni Jesus, maawa ka sa amin. Matamis na puso ni Jesus, maging aming kanlungan at kaaliwan. Matamis na puso ni Jesus, huwag kang tumigil sa pagtawag sa amin at gawin mong mahalin ka namin ng higit at higit pa. Luwalhati, pag-ibig at walang hanggang pasasalamat sa Sagrado Corazon de Jesus. O puso na nag-aalab sa pag-ibig at awa, sa iyo ko inilalagak ang lahat ng aking tiwala. Alam ko na malaki ang aking kahinaan at natatakot ako sa aking sariling mga kapintasan. Ngunit sa iyo ko natatagpuan ang lakas, kaaliwan at di natitinag na pag-asa. Kabanal-banalang puso ni Jesus, walang sawang bukal ng biyaya at lambing. Maawa ka sa amin at huwag mong ilayo kailanman ang iyong tingin sa mga tumatawag sa iyong tulong. Sagrado Corazon de Jesus, alalayan mo ang aking kaluluwa sa mga sandali ng kalungkutan at pangamba. Maging kanlungan ko sa bagyo at ilawan ko sa kadiliman. Naway ang iyong kaharian ng pag-ibig at katarungan ay maitatag sa aming mga puso at sa buong mundo. Sa pamamagitan ng kalinis-linisang puso ni Maria, ganap akong nagtatalaga sa iyo, nagtitiwala sa iyong walang hanggang kabutihan. Naway, ikaw ay mahalin, luwalhatiin at sambahin sa bawat sulok ng lupa, kabanal-banalang puso ni Jesus. Ang lahat ay iniaalay ko para sa iyo, sa iyo at para sa iyo. Kamahal-mahalang puso ni Maria, maawaing ina, gabayan mo kami sa iyong pagmamahal ng ina at ihanda mo kami ng isang ligtas na landas patungo sa buhay na walang hanggan. Matamis na puso ni Maria, mamagitan ka para sa amin at iligtas mo ang aming mga kaluluwa sa iyong napakalawak na pag-ibig. O matamis at dalisay na puso ni Maria, maging aming proteksyon, aming kaaliwan at aming kaligtasan. Amen. Kabanal-banalang sakramento ng altar, misteryo ng pag-ibig at banal na presensya, naniniwala ako sa iyo. Sinasamba kita ng buong pagkatao ko. Sa iyo ako umaasa at minamahal kita ng may kasigasigan.
Mapagpakumbaba ba akong nakikiusap para sa mga hindi naniniwala, hindi sumasamba sa iyo, hindi umaasa sa iyo, at hindi nagmamahal sa iyo? Liwanagan mo ang kanilang mga puso ng liwanag ng iyong katotohanan at akayin mo ang lahat tungo sa apoy ng iyong pag-ibig. Naway sa langit at sa lupa ay walang hanggang purihin ang mapagmahal na puso ni Jesus Sakramentado. Naway sa langit at sa lupa ay walang hanggang purihin ang mapagmahal na puso ni Jesus Sakramentado. Naway sa langit at sa lupa ay walang hanggang purihin ang mapagmahal na puso ni Jesus Sakramentado.
Amen.
Ang 5 minutong ito kasama si Jesus Sakramentado ay isang espesyal na sandali upang buksan ang ating puso sa kanyang pag-ibig. Upang mas maraming kapatid ang makaranas ng biyaya ng pagsamba, inaanyayahan kitang ibahagi ang panalanging ito. I-like kung ang panalanging ito ay nakaantig sa iyong puso. Mag-iwan ng komento na may panalangin ng papuri, pasasalamat o isang kahilingan kay Jesus Sakramentado. Mag-subscribe at i-activate ang bell para patuloy na manalangin ng sama-sama sa susunod na 5 minuto kasama si Jesus Sakramentado. Ibahagi ang panalangin ito sa isang taong nangangailangan ng pakikipagtagpo sa Panginoon.